So kung nakatayo na kayo ng magandang loft, na well-ventilated, malinis, hindi masyado masikip sila, hindi siksikan, I think kaya na mag-alaga kayo ng magandang kalapate. Okay, ang number one factor na intindihin nyo sa loft nyo ay ang ventilation. Kailangan magandang ventilation ng loft nyo para maging healthy ang kalapate ninyo. Dito sa loft ko, makita nyo, ang ventilation ko hindi direct. Dahil pag direct draft yun, pag mahangin, hindi sila makapagpahinga sa gabi. Hindi sila makatulog mabuti. So what I did, ang ventilation sa ilalim pumapasok, tapos dito lumalabas, saka sa side. So well ventilated ito, and yung aviary ko, saka yung pahinga nila, isang lugar. Yung iba parang may bahay pa sila, tapos lalabas sila sa aviary. Dito all the time, gusto nila nasa sunlight, andito sila. So, makita healthy sila, maayos ang ng kalapate. Free flying mo sila all the time, malusog sila. So number one, sa loft, tapos nakita nyo, ang ceiling ko mababa. Ang purpose ay kung pagkuhan, hinuhuli ang kalapate, dinadakma. So pag mababa, mas madali huliin. At saka maliliit kami. <laughs> Okay? So mga matatangkad, mahirapan pumasok dito. Ang kahoy ko nasa tabi lang and puro welded wire para pag may ipot or may dumi sila, direkta sa baba, ipa-flush lang nila. So may drain dito, malalaking drain ko, 6 inches. So makita mo napakalinis. So number two is kailangan malinis ang loft nyo. Hindi na magkakaroon ng pox or canker or respiratory, mga sakit ng paghinga nila, mga sakit na salmonella dahil tuyong-tuyo naman dito. So yun ang iwasan nyo. Rin ang viewing, so may viewing ako rito. Pag sisiw sila, makapag-viewing. Tapos ang trapdoor, pagpasok nila, meron ako isang lugar na dito sila magpahinga muna bago papasok sa kanya-kanyang lugar. Maraming division dito, so pwede ko sila paghiwalay cock hen, by batch ngayon, puro sisiw nandito, puro by batch pwede. Ipaghiwalay, then kino-color coding namin by batch. Now, para manalo sa isang pigeon club at manalo sa mga races, kailangan magkaroon ka ng magandang bloodline. For me, bloodline ang pinaka-importante. I would say 50% is the bloodline. Then I'll go 30% sa management and maybe 20% sa luck. Kung may swerte, wala. Dahil ang daming lambat dito, swerte mo lang pag di nalambat.
So, paano pag-select ng breeder? Maghanap kayo ng reputable na breeder na ang bibigay siyang pedigree ay totoo at hindi peke. Kung ano nung sinusulat sa pedigree, hindi mo alam kung tama o mali, so wala kang guide. Maghanap ng isang ibon na magandang bloodline, the only choice you have is to look upon the pedigree. This is an example of my pedigree. Andito sa front ng pedigree ko ang Certificate of Ownership. At nandito mismo ang picture ng kalapate. At the back of the Certificate of Ownership is a pedigree. Andito ang mga bloodline and history and the performance of the birds involved. Titingnan yung pedigree, ang bloodline ng isang breeder, ang performance ng isang kalapate, ang parents niya, kung okay ang performance, o ninuno niya, mga grandparents, you have a very good line. Pangalawa, yung breeder kung nananalo siya sa karera. Dahil yun ang maging basehan ninyo pagpipili ng kalapate to be your breeding stock. And kailangan yung confirmation din sa akin, ayaw ko ng malaking ibon. Now, medium bird, I prefer medium bird. I'll show you one good example of a big bird. Kitang-kita nyo ang lapad ng katawan nitong ibon na ito. Normally, big birds, you need two hands to hold them. I hate big birds. Pag malaki, out sila sa breeding loft ko. Now, I'll let you show you the comparison between a big bird and a small bird. Makita niyo ang layo ng katawan nila. Big birds don't perform. They're very slow. They produce big offspring. So, I eliminate mga big birds. Pag medium, yun ang medyo okay. So, pedigree, you can import din. Marami nag-import ngayon. Pwede kayo magkuhan sa mga broker, mag-import para sa inyo. Tingnan nyo sa abroad kung sino mga breeder na nanalo. Yung mga reputable, usually yung mga pedigree nila, okay yan sa abroad. Hindi sila gumagawa-gawa lang ng mga pedigree. They are honest, you can trust them. Yung mga ibon nila, may mga bloodline, makita mo mga performance, mga magulang, mga grandfather, mga grandmother. So makita mo mga performance ng mga ibon, doon mo ibabase ang pagpili ninyo. And hanapin niyo yung mga nananalo. So pabago-bago. And kung ako, I prefer na maghanap ng bagong line na, huwag mga old lines. Dahil nag-improve naman new lines eh. Yung mga old lines, like mga Janssen, mga dating mga lines na luma, Hindi sila kasing galing ng mga bagong line ngayon. And mga bagong line ngayon, mas malayo, mas extreme long distance na. So hanapin natin yung mga dumudulo. Hindi yung nag-sprint lang sa umpisa, tapos hindi makatapos, or mga lap champion. Look for average bird, ace bird, yung mga from first clocking to the last clocking, pumapasok sa minimum speed. Dito sa locally, ang pinipili ko sa breeder ko, mag-clock na, let's say, 7 lap ang PHA. Mag-clock siya ng 6 or 7 lap na pumasok, okay na yon. Huwag lang yung lap champion, don't go for that. Go for consistent bird na palagi naka-clock na every lap. And meron kami sa PHA na top 25. So out of the 7 lap, kailan pumasok siya ng 5 lap na pasok siya sa 25%. So ibig sabihin, may speed yung ibon na yan. Hindi yung naka-clock lang sila tapos puro mababa lang speed. So I prefer na yung medyo mas nasa 25, top 25% ang clocking ng ibon.
Jaime Lim, tunay na henyo. Sa pag-aalaga, siya ang modelo. Sipag at tiyaga, kaalaman ay wasto. Lahat ng tinuruan, panalo siguro.